Good morning! Paggising sa umaga, syempre, ang unang gagawin, mag-check muna ng blood sugar. May mga time talaga na ganito yung resulta. Minsan na napapasobra sa taas. Minsan naman, ay nako, sobrang baba. Pero meron pa rin din naman yung sakto lang. At syempre, kakain pa rin naman kahit anong resulta pa yan. Alangan naman hindi nakakain. Eh, papasok pa sa school yan. Kaso, napaaga yata. Wala pang mga tao. Eh, teka nga, linggo yata ngayon. At syempre, kung may star siya, eh, huwag kalimutan na pasyal din minsan.
Magda-drive ako buong taon.
Minsan, nagkukulitan. At yun, pag nagugutom na, nagsusolo na siya. Wow, ang galing. Good job. At syempre, huwag kalimutan ang monthly check-up niya at ang kanyang HbA1c laboratory. At syempre, ang pinakaimportante sa lahat ay ang magdasal sa Diyos. Pasalamat tayo sa mga biyayang binibigay niya araw-araw. Minsan, napanghihinaan din tayo ng loob dahil sa mga pagsubok na nararanasan natin. Pero hindi yun hadlang para maging masaya. Diabetes ka lang, warrior ako. Tuloy ang buhay, tuloy ang laban. Dahil walang imposible sa Panginoon. Magtiwala ka lang sa Kanya. At darating ang panahon, mawawala na ang sakit na diabetes. Dahil warrior ako.
They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child.